Magandang araw sa inyong lahat. Ako po pala si Wellan H. Madiloso mula sa Kolehiyo ng Edukasyon, major sa Filipino, unang taon. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mundo ng ponolohiya, lalo na ang mga ponemang patinig ng Filipino. Ang ponemang patinig ay mga tunog na nalilikha kapag malayang dumadaloy ang hangin mula sa baga palabas ng bibig nang walang sagabal mula sa dila, labi o ngalangala. Mga ponemang patinig ng Filipino. Kapag mataas at nasa harap, ang tunog ay E. Ibig sabihin, ang dila ay nakataas at nasa unahan ang bibig. Halimbawa, isipin, init, ilaw, inip, at gilid. Mapapansin na malinaw, matinis ang tunog ng E. Taas at nasa likod, ito ay U. Ang dila ay nakataas pero nakaposisyon sa likod ng bibig. Halimbawa, upo, ulo, ulan, boto, susi, dugo. Ang tunog na ito ay bilugan at malali kumpara sa E. Gitna at nasa harap, ito ay E. Bahagyang bumababa ang dila, nasa unahan pa rin ang bibig. Halimbawa, eroplano, elepante, mesa, etika, eskwela. Ang E ay may banayad na tunog na karaniwang maririnig sa mga salitang magaan bigkasin. Kapag nasa gitna at nasa likod, ito ay U. Ang dila ay nasa gitna ngunit umatras ng bahagya. Halimbawa, bola, orasan, oso, doktor, kotse. Ang O ay nagbibigay ng mas malalim at malapad na tunog. At kapag mababa at nasa sentro, ito ay A. Ang bibig ay bukang-buka at ang dila ay nasa gitna. Halimbawa, anak, araw, alam, bahay, bata. Ito ang pinakatayak na patinig at madalas gamitin sa wikang Filipino. Sa madaling sabi, ang A, E, I, O, at U ay mga ponemang patinig na nagbibigay buhay at ritmo sa bawat salita. Kung wala ang mga ito, hindi magiging malinaw at maganda ang ating pagbigkas. Muli, ako si Wellan Madiloso mula sa Kolehiyo ng Edukasyon, major sa Filipino, unang taon. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa muli, tuklasin natin ang mundo ng ponolohiya.